Uh, pwede bang maglagay ng tarpaulin? Sa tingin ninyo? Pwede. Walang problemang maglagay ng tarpaulin tapos i-announce yung kasal. Pero, hindi na kailangan maglagay ng picture. Tulad ng kalumay na dirin dahil tayo ipambatan sa tarpaulin. Tapos wala po tayong tinatawag na ring bearer. Ring bearer. So, singsing. Kasi na-adapt natin yan sa mga nanay. Ikadua, aden singsing umama, aden singsing ubabay. May singsing ang babae, may singsing ang lalaki. Anong paniniwala nila diyan? Sabi nila, hanggang suot daw yung singsing na mahal mo asawa mo. Kumbaga nagmamahalan. Tapos mayroon pang mga pamahiin na pag daw dito nakasuot ang singsing, may asawa na. Pag dito, single. Pag dito, magkaibigan. So, bawat kamay may, ma- may mga meaning. Yan po ay bid'a po yan. Haram, haram yun. Hindi po pwede yun. Okay. Kaya sa kasal, iwasan po ang singsing. Ang lalaki, pwede ka lang magsuot ng singsing silver lang. Silver lang. Gold na haram sa lekitano. Lahat, oh, special. Ah, para sa kaalaman, ang pagsuot ng singsing ng silver ay pwede kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagsuot ng singsing na silver. Pero paumanhin kung may matatamaan dito ha. Tingnan ko muna baka may tamaan. Wala naman. Okay. Siya sa mama na bawal ang bracelet. Bawal ang bracelet. Ang pwede lang na relo. Pero bracelet na bawal yan kay pambabae man yan. Kwintas na bawal din sa atin kay pambabae yan. May mga kasuotan na hindi tayo pwedeng gumaya sa mga mga babae. Yanin mana nayabo ka pa kay pang-bracelet. Ndo pa ang panmamaran pamalangin sa walo. Isa dito tapos dito, wala. Na bawal pa rin sa atin yan sa Islam dahil ang pwede lang po magsuot ng hikaw, ng kwintas at ng bracelet ay babae lang. At ang pwede lang magsuot ng ginto ay babae lang. Sa ating mga lalaki, ang pwede lang natin isuot ay anong silver? Silver. Pwede rin pong diamond. Ang bawal lang sa atin, ginto lang ang bawal. Okay. Pero sa mga negosyante, ha, dagdag ko na rin to. Sa sa pamaguyag, mayroon ba dito mga negosyante? Online? Marami na, mayroon siguro.